Hello mga langga, good morning. Ayan. Good morning mga langga. Ayan, nandito na naman tayo. Mag-a-unboxing na naman tayo. Ito mga langga, hindi ko to binili, kundi free chef, free sample to sa TikTok. So ayan, nag-try ako nag-request ng free sample for TikTok. So ayan, ngayon, nabigyan nila ako for sample. So nag-try ako nag-free sample ng kissing na naman. So ito mga langga, marami kasing free sample sa TikTok. Pag <clears throat> basta mag-request ka lang ng free sample dyan. Tapos antayin mo lang kung i-confirm ba nila o i-decline yung free sample na nire-request mo. Ako mga, mga langga, marami na akong free sample na matanggap, like yung ano, yung mga gamit pang basketball, yung pang support dito sa tuhod, yung pang, basta marami na akong free sample na natanggap dito sa TikTok. Tapos yung mga medyas, tag, reefer. So, pwede mo din ibenta yung mga free sample mo. Like nito, free sample lang to. Wala akong binabayaran kahit piso dahil na-approve ako sa TikTok ng free sample. So, yung nag-request ako ng free sample, dahil pag mag-request ka ng free sample mga langga, i-check nila yung, yung account mo kung basta, basta may ano sila, may, basta ano nila, tingnan nila kung pwede ka ba nila bigyan ng free sample or hindi. Pero marami akong request na free sample. Meron naman iba hindi ako binigyan, hindi ako ina-approve. Pero may iba din na ina-approve ako ko, like mga left hand, yung mga pam ganito, yung dito. Meron akong mga free sample niyan. Yung wrist ito, yung, yung ano ko, free sample lang to. Tapos ito, free sample lang din to. Hindi ko to binili. Mga free sample lang to mga langga. Wala akong, wala akong ano, free sample lang to. Mabili mo to sa TikTok. So, worth of, at of seven hundred plus lang to. seven hundred plus lang to mga langga for free. Tapos, binigyan nila ako for free sample. So, ayan. So, maraming maraming salamat sa TikTok seller na nagbigay sa akin ng free sample. Dami na akong free sample like necklace, yung nagtry ako, nag-free sample, yung mga ano, basta ano lang, uh, binigay ko lang sa mga ano ko, binigay ko sa mga kaibigan ko yung iba. Pero may iba naman na andyan lang, nilagay ko lang. Dahil free sample. So, may iba din na nabenta ko. So, ayan. Binta ko din yung iba ng ano. Tapos ito, free sample lang din to. Dami, daming free sample sa TikTok.
So, pwede mo din ibenta. So, ayan. Kaya, ayun, naka-free sample na naman ako nito. Ito na naman, worth lang to ng one fifty, one fifty ata. Pero, ayan, wala tayong binabayaran kahit piso, kahit, uh, shipping fee, wala. Ayan, free sample lang kasi. Kaya, dyan ako nagandahan sa mag-affiliate ka ng TikTok dahil may matatanggap ka ng mga free sample. Yes. Okay. Okay. Ito mga lang, free sample lang din to. Nag-try ako na bumili ng, ay nag-try ako nag-request ng free sample sa aking Oppo Reno eight na, uh, nag-try ako na mag, mag-request ng free sample. Ay, ito lang. <laughs> Ako pa yung ano, no? Tapos, binigay lang naman to. Hindi ko naman to binili. So, nag-try ako ng mag-free sample nito. So, ayan. Maraming maraming salamat dahil ina-approve nila yung ni-request ko na free sample. So, ayan. Thank you so much, seller. And thank you so much sa TikTok. <laughs> Bye-bye!